O, ayan, kumuha na kayo ng pantalon na tactical.
So ayan, uh, mga short at pantalon, uh, tactical pants at short. So marami tayo dyan, uh, order lang kayo so anong gusto nyo. Iba-ibang kulay yan, uh, anim na, apat na kulay yung pantalon niyan. At saka short. Yan, mga short na yan, uh, meron din tayong tactical short. Meron iba-ibang kulay, uh, bale uh, apat na size yan, o tatlong size. Small, large, medium, large. So mag-order pa tayo kung anong gusto nyo, kung extra extra large o extra small. So ayan, paiba-ibang mga kulay yan, mga anim na kulay yan, mga short, uh, short tactical. So maganda yan sa mga pang masyal-pasyal, mga lakad-lakad, kung anong mga pang duty-duty nyo. So pwede yan. So hindi yan bawal kasi tactical shirt yan, uh, pwede pang duty yan sa mga katulad natin ng mga volunteers. So pwede pwede yan. At uh, parisan nyo lang ng combat. So meron tayong mga pantalon dyan, yan mga pantalon, kung ano ano pinarisan ni Kuya, pan duty ko yan, oh. So yung black ang maganda dyan pan duty, tsaka <clears throat> maganda yung pares yan sa mga uniform kung ano mga gusto nyo, kung anong mga posisyon nyo sa kung anong mga ano nyo, mga samahan. So pwede yan, pwede pwede yan. So kontakin nyo lang si Kuya Ombao para P M nyo lang ako sa YouTube channel para maka-order kayo kung gusto nyo order. Andito lang ako. So ayun, uh, mga binibenta natin, uh, meron tayong mga tactical pants, uh, tactical short, meron tayong mga tactical bag. So order lang kayo kung anong gusto nyo. Ay, yung pantalon natin, uh, bale tatlong size lang yan. Small, medium, uh, large. So pwede pang umorder ng extra large kung gusto nyo. At sa mga short naman, at ang kulay pala natin ng ang kulay natin ng ano, uh, pantalon, tactical pantalon, pantalon, uh, apat na kulay siya. So mamili na kayo, may black, may mga kulay-kulay yung iba pa. So hindi mahirap i-explain, so makikita nyo lang yung kulay. Basta black at saka yung mga may kulay green at saka white, may mga kulay-kulay yung bulsa. So maganda siya sa pang duty-duty. So mga kung may mga grupo kayo na <clears throat> tulad natin mga volunteers, so maganda yung pansuot kasi required sa atin yung mga volunteers na sumuot ng mga tactical pants. So maganda naman kasi tingnan ng pag naka-tactical ka, kailangan. So ang maganda doon, uh, black. Depende yan sa mga asosasyon ninyo kung anong posisyon mo. At kung ikaw ay volunteer sa ambulance, kung sa bombero o sa rescuer ka, so pwede yung mga kulay, may mga kulay, pwede sa iyo.
At sa mga duty sa atin mga ano, bilang responder, so maganda yung black. Mas maganda yung black kasi <clears throat> maganda tingnan at saka nakakumbat ka. Maganda tingnan yun pag naka-duty tayo, ganun mga tayo mga volunteers. At saka meron tayong mga tactical shirt. Ah, ay yung ano pala, mga price pala ng tactical pants, uh, eight hundred. So magde-deliver pa ako, uh, charge lang sa inyo fifty cash. So P M nyo lang ako, magkita-kita tayo kung saan kayo, eh, dadalhin ko na lang kung saan kayo gusto. Saan tayo gusto magkita. <coughs> Para maihatid ko, magkita-kita na lang tayo. Kailangan malapit lang, huwag lang sa mga Bicol, malayo. <laughs> Huwag lang sa mga Masbate, probinsya, no. Basta dito, <laughs> dito, dito, Metro Cavite lang, yan. Ah, Bulacan, kaya-kaya natin yan.
Layo na yan.
So yung short, so may gusto ng short dyan, uh, ano lang yan, short, uh, five hundred lang. At saka five fifty lang charge pag hinahatid ko na sa inyo. At yung kulay ng mga shirts natin, uh, marami yan. So mamili na lang kayo dyan kung gusto nyo. At saka yung shirt natin, uh, mga size niyan, small, medium, large, at may X L kung gusto nyo. So ayan lang, uh, order lang kayo sa akin kung gusto nyo. Kontakin nyo ako sa numerong ilagay ko na lang. At sana mag-order kayo yung totoo, walang budol kasi hindi sa akin yan ha. Maawa kayo.
Kaya dito na.
<clears throat> Walang budol, bud-, walang budol dito kasi hindi sa akin yan. Nautosan lang ako dyan. So ayan lang. Maraming salamat. At sana suportahan nyo ang aking negosyo para maka tulong kayo sa ekonomiya. At meron pa hinihiling si Kuya Ombao. At sana mapanood nyo yung aking YouTube channel at mapapunta kayo sa aking YouTube channel. Kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, Kuya Ombao, please subscribe at bell notification bell para updated kayo sa aking mga videos videos na bago-bago. At huwag kalimutan na may share. Yan, importante, at mag-comment para malaman natin kung hanggang saan naabot ang aking mga videos videos. So yan lang, maraming salamat. Thank you, thank you. Bye-bye. Uh, free deliver. Order na kay Kuya Ombao, tactical shirt pants. Bye-bye.
Ang inspirasyon sa buhay, kasama ang lahat, walang iwanan, tunay. Isang brother, puno ng kwento at ngiti. Bawat biyahe taglay ang diwa ng pakikiisa. Kapagmamahalan ang ating misyon, Kuya Ombao sa puso, walang hanggan.